Sinalakay ng mga otoridad ang isang resort sa Pampanga kung saan umano nagtago ang mga nakatakas na POGO employees mula sa ginawang raid sa Porac at Bamban sa Tarlac. Ang ilan sa mga nahuli at target ng operasyon, konektado raw kay suspended Mayor Alice Guo. Live mula sa Pampanga, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, ano ba ang naging resulta ng raid dyan?
Ruth, lalo ngang tumibay yung koneksyon ni uh, suspended Bamban Mayor Alice Guo doon sa operasyon ng ilegal na POGO sa Bamban matapos ang nangyaring raid dito sa Mabalacat City kagabi. Dis oras na ng gabi nang salakayin ng mga otoridad ang limang villa na nasa loob ng naturang resort. Inisa-isa ng mga pulis ang bawat kwarto ng compound. Labing siyam na foreign nationals ang dinampot ng P A O C. Karamihan sa kanila, mga Chinese. Kabilang din sa mga nahuli ang isang dating pulis na si Arnel Balagtas na tumatayo raw security officer ni Guo. Pangunahing target ng operasyon ang puganteng si Wang Ziyang. Siya raw ang big boss ng Pogo Hub sa Bamban, Tarlac at kilalang kasosyo sa negosyo ni Mayor Guo. Yun nga lang, hindi siya inabutan ng mga operatiba. Pero nadiskubre ang ilang punit na immigration documents na nagngangalang Lin Baoying at Zhang Rujin. Sila ang mga pinangalan ng incorporator sa Baofu Land Corporation o Baofu Land Development ni Mayor Guo. Dagdag pa ng P A O C, ang dalawang individual ay pawang money launderers na dati nang nakulong sa Singapore. Lumalabas na totoong mga tao talaga ang mga nakalistang business partners ng alkalde. Bukod sa mga nahuli, nadiskubre ng mga otoridad ang labing siyam na vaults at sari-saring torture device. Isinagawa ang operasyon matapos makatanggap ng tip ang mga otoridad. Ruth, ngayon nga no, ay, kaninang dumating tayo dito ng umaga ay uh, bantay sarado na itong harapan ng Fontana Leisure Park at tanging yung mga nakikita lang natin nakakapasok ay yung mga naka-check-in o yung mga may rental fee doon sa loob at maging yung mga tauhan ng Clark Development Corporation, uh, P A O C at nito nga uh, police natin no, ng C I D G. Dahil kanina pa, Ruth, ay uh, sinabi nila na bantay sarado nga itong harap dahil posibleng ngayong araw din ay bubuksan na yung mga vault. At Ruth, sa kapapasok lang na balita, no, kinumpirma sa atin ng C I D G na bukod doon sa tatlong tinarget na hindi nahuli, ay may nahuli umanong isang Pogo Big Boss dito sa loob ng naturang leisure park. At inaalam pa ngayon yung uh, kanyang identity at sa ngayon yung uh, C I D G ay ite-turn over na siya sa P A O C para sa mas malalimang investigasyon. Ruth.
Reiniel, gusto ko lang sana malaman kung itong kampo ni Mayor Guo ay may reaksyon na dito sa bagong uh, ganap na ito at saka lalo na sinasabi ng mga otoridad na mas tila nadidiin siya sa kaugnayan sa POGO operation sa Bamban.
Mhm. Ruth, nilinaw sa atin ni Attorney ah, Stephen, no, yung ah, legal counsel nitong si Mayor Guo, na ito ngang si ah, Mayor Alice Guo ay presidente lang o dating nagmamay-ari nung lupa na nirerentahan o inuupahan nung Baofu Development. Ibig sabihin, hindi raw siya dapat dikdikin at ikonekta nga dito sa operasyon ng illegal na POGO dahil nagpapaupa lang daw itong alkalde. At ah, never daw nitong inamin at never nga daw itong nasangkot doon sa illegal na operasyon ng POGO, doon sa Bamban, maging na nga dito sa ah, Mabalacat City, Pampanga at maging doon sa Porac.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.